Ano ba yun? Anong kulot?
Yung lalaking umiiyak dyan, yung mukhang gusto pang tumalon. Asan? Ano yun, sir?
Suspendido naman ng 90 araw ang lisensya ng driver ng SUV na sangkot sa malagim na insidente sa NAIA Terminal 1 kaninang umaga. Naglabas din ang Land Transportation Office o LTO ng show cause order laban sa rehistradong may-ari at sa driver ng sasakyan na inatasang agad na isuko ang kanyang lisensya habang gumugulong ang investigasyon. Batay sa ulat, bandang alas 8 kaninang umaga, bumangga ang isang itim na Ford Everest sa West Departure Curbside Area ng airport na nagresulta ng pagkamatay ng dalawa at pagkasugat ng tatlong iba pa. Ayon sa driver, paalis na siya matapos maghatid ng pasahero nang bigla umunong may sedan na tumawid sa harap niya. Sa gulat, imbes na preno, gas ang naapakan. Hawak na ng pulisya ang driver habang iniimbestigahan ang insidente. Magsasagawa naman ng hiwalay na investigasyon ng LTO para matukoy ang lahat ng posibleng naging sanhi ng trahedya.
Anak ko yan! Anak ko yan! Anak ko yun! Anak ko yun! Anak ko yun! Anak ko yun!